Parang ano, ano ho ba data ngayon ng pribadong sektor dito sa mga psychiatric illness? Bakit ah, parang ah, ito yung naging priority nila dun sa pagbili ng mga gamot na yan? Tumataas ho ba ang mga may problema sa ano?
Hmm.
Emosyon o tawag dito, pag-iisip, Docs?
Mental health problems.
Ba, oo, oo, ba- batay sa inyong ah, datos sa pribadong sektor?
Well, recently po, ah, I don't know kung ano, ito naman, eh, opinyon ko lang, na lalo na po yung simula nung magkaroon tayo ng bagong henerasyon ano, yung Gen Z na tinatawag natin ano.
Opo. Mhm.
Ang dami po talagang lumalabas na, ah, mga excuses or dahilan. Sinasabi nila ano ano ako, nabu-burnout ako, meron akong mental problems, nagkakaroon ako ng ano, stress, ganyan. Naglalabasan po 'yan, I don't know kung dahil epekto 'yan ng COVID or what, whatever ano, or yung talagang ito ang, ah, sa bagong henerasyon na ano, ang bilis po nila, ve they are very sensitive at, ah, kaunting, ah, ah, kaunting problema lang ay parang nai-stress agad sila at, ah, yun po ang usual na nakikita namin.
Mhm.
Pero not necessarily naman na kailangan ng mga gamot usually ano, minsan, eh, counseling lang, minsan counseling lang, ah, naayos naman po.
Mhm.